Ayan mga paps, mayroon tayo rito ititis, no? Isi-share ko sa inyo, papaliwanag natin kung sira ba talaga to o hindi. Itong CKP sensor na ito ay sabi ng may-ari, sa ano ito mga paps, sa Aerox. Same lang naman to ng NMAX. Ang naging problema, namamatay-matay yung motor niya. Ano? Namamatay, nawawala ng kumbaga paunti-unti namamatay, nagkakaroon ng error 12 volt code. Ngayon, <clears throat> mayroon tayo rito mga pang test, no? May battery tayo dito. Ito battery, malaki po to, YTX7A. Ayan. Ayan na. Malaki po tong battery ginamit natin at mayroon tayo rito, ang tawag po rito sa tools nito, Alpha sensor, CKP sensor tools, ano, Honda at Yamaha. CKP sensor tools, diagnose tools. Ito po ano. At meron yan off. Pag naka-off yan, ini at volume, itong voltage naman nito mga paps. Voltage yan, oh, out voltage adjustment. <clears throat> Pwede mong isukat. May negative. Ang black phone sa negative ilalagay ito at itong ano, positive dito sa positive, red na positive. At may mga iba pang ano wire yan na ito. Wire. Sa ibang ano pwede ito, sa iba pang motor. Parang universal na rin ito mga pap. At mayroon dito pang Honda, ayan, pang Honda, paano ititis or malalaman kung sira ba talaga ang CKP sensor na ito. At ito namang isang sakit ay para sa mga Honda, Yamaha, lahat ng Yamaha, ito yan ano mga paps, no. At ito, pinapalitan na kasi ng may-ari. Ngayon, ang gagawin natin, aalamin natin kung talagang sira to o hindi pa, no? Kasi nga mga paps, ang mga CKP sensor, minsan talaga umaabot ng 5 years, 6 years, 7 years, buhay pa. Gumagana pa ang motor. Ano? Ito, halos 2 years pa lang itong motor na CKP sensor na ito kasi 2 years pa lang na yung motor na yon. Nagpapalitan ng bago agad yung may-ari. Kasi ito yung inano natin. May dala-dala na kasi yung may-ari, no, ng CKP sensor. Ang gusto niya talaga pinalitan. Kaya pinalitan natin. Ngayon, iba-vlog natin kung talagang sira na ba ito Kung hindi pa, paano ba mag-test nito? Siyempre, gagamit tayo ng battery at itong tester na pang CKP sensor. Malalaman yan, gagamit tayo ng magnet. Ito yung magnet. Pag dinikit natin to sa bawat ano to, yan, yan. Pag mga ganyan kasi mga pap, may mga ano yan. Ito, pagkaalam ko, ito, sa pulser yan, yung pulser. Kapag hindi umilaw yung pulser yan, yan, yan. Pag hindi umilaw yan, ibig sabihin, sira ito. Pero kapag umilaw yan mga pap, umilaw lahat yan, wall 2, wall 3, yan 3 yan, 1, 2, 3. Wall, hal, ano, hal 3, hal 1, hal 2, hal 3, yan. Yan. Trigger yan, eh, trigger eh. May pulser na isa. Kapag hindi umilaw yan, ginamit natin to na tinisting, ibig sabihin, sira. Ano, sira yan, no? Ngayon, isasalpak natin. Siyempre, una muna nating ididikit ito. Yamaha po ito. Lahat ng Yamaha. Kaya kung gusto nyo magpagawa, lumalabas sa panel ninyo, error 12 code. Ayan mga pap, ano, may dumating kasing customer, nagtanong, magpapatanggal daw ng magneto. Ayan, ay sasalpak na natin to para sure na malaman natin, no. Yeah. Kaya kung may mga Yamaha kayo nagloloko, gusto nyong ipatis ang CKP sensor, singil po namin dyan sa ganito, linis, lilinisin yan, tapos titistingin kung sira o hindi. Kung hindi pa naman sira, wag mo nang palitan, ano. Meron naman pang-testing talaga. Kailangan lang pag nagkakaroon talaga ng ano, fault code error na mamatay-matay bigla, kailangan talaga papalinis nyo po mga pap ang stator. Basta wag basta palit agad, ano, sayang. Ang ganito okay pa naman. Malalaman natin kung okay talaga to, ano. Ayan. Lalagay natin dito. Ang red na yan dito sa positive. <clears throat> Yan ah. Inuubo tayo mga paps. Kasi nga ay sipon ngayon panahon. Ayan, nakadikit na. Iiwasan nyo magkadikit, ano, magkaroon ng problema. <clears throat> Okay. Ngayon, naka ano na yan mga paps, no? Alamin natin kung talagang good yan, ano. Okay, bubuhayin natin to. Bubuhayin natin yan. Aha. Ito yung on. Ayan, umilaw na lahat mga paps. Oh. Kita nyo, umilaw na. Yung CKP sensor na natin. Sagad natin. Ibig sabihin, voltahe ng battery 10.5 6. Pwede naman pababain niya mga papo. Ayan, oh. Up, oh, out. Tataasan natin, oh. Sagad natin. Ngayon, bawat wall na yan, didikitan natin ito. Ano ba ilaw? Oh, ayun. Kita nyo, oh, ilaw, oh. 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 Oh, di ba? Yan. Ibig sabihin, pulser yun. Pulser tong mahaba, no? Oh, alam nyo na kung nasaan yung pulser dyan, no? Nasa mahaba. Oh. Oh. Yan. Oh. Di ba? Umiilaw. Ngayon, ito naman kabila. Oh. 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 Ibig sabihin, wall, katabi ng pulser, yung HAL 2. <laughs> Next, ito naman kabila. Oh. Ha, hole 1. Ito. 2, 1, ay true. Oh, 1. Ayan na. Kita nyo ah. Oh. Oh, ito. Oh, kita nyo, di ba? Yan. Ayan. Gumagana, ano? Oh. Ayan. Ayan, yan. Gumagana lahat. Ibig sabihin, good yan, no? Oh. Lahat good. Ayan. Oh. Ayan mga paps, mayroon tayo rito ititis, no? I-share ko sa inyo, papaliwanag natin kung sira ba talaga to o hindi. Itong CKP sensor na ito ay sabi ng may-ari, sa ano ito mga paps, sa Aerox. Same lang naman to ng NMAX. Ang naging problema, namamatay-matay yung motor niya. Ano? Namamatay, nawawala ng kumbaga paunti-unti namamatay, nagkakaroon ng error 12 volt code. Ngayon, <clears throat> mayroon tayo rito mga pang test, no? May battery tayo dito. Ito battery, malaki po to, YTX 7A. Ayan. Ayan ah. Malaki po tong battery ginamit natin at mayroon tayo ritong, ang tawag po rito sa tools nito, Alpha sensor, CKP sensor tools, ano, Honda at Yamaha. CKP sensor tools, diagnose tools. Ito po ano. At mayroon yan off. Pag naka-off yan, ini at volume, itong voltage naman nito mga paps. Voltage yan, oh, out voltage adjustment. <clears throat> Pwede mong isukat. At may negative. Ang black phone sa negative inilalagay ito. At itong ano, positive dito sa positive, red na positive. At may mga iba pang ano wire yan na ito. Wire. Sa ibang ano pwede ito, sa iba pang motor. Parang universal na rin ito mga pap. At mayroon dito pang Honda, ayan, pang Honda, paano ititis or malalaman kung sira ba talaga ang CKP sensor na ito. At ito namang isang sakit ay para sa mga Honda, Yamaha, lahat ng Yamaha, ito yan ano mga paps, no. At ito, pinapalitan na kasi ng may-ari. Ngayon, ang gagawin natin, aalamin natin kung talagang sira to o hindi pa, no? Kasi nga mga paps, ang mga CKP sensor, minsan talaga umaabot ng 5 years, 6 years, 7 years, buhay pa. Gumagana pa ang motor. Ano? Ito, halos 2 years pa lang itong motor na CKP sensor na ito, kasi 2 years pa lang na yung motor na yon. Nagpapalitan ng bago agad yung may-ari. Kasi ito yung inano natin. May dala-dala na kasi yung may-ari, no, ng CKP sensor. Ang gusto niya talaga pinalitan. Kaya pinalitan natin. Ngayon, iba-vlog natin kung talagang sira na ba ito kung hindi pa. Paano ba mag-test nito? Siyempre, gagamit tayo ng battery at itong tester na pang CKP sensor. Malalaman yan, gagamit tayo ng magnet. Ito yung magnet. Pag dinikit natin to sa bawat ano to, yan, yan. Pag mga ganyan kasi mga pap, may mga ano yan. Ito, pagkaalam ko, ito, sa pulser yan, yung pulser. Kapag hindi umilaw yung pulser yan, yan, yan. Pag hindi umilaw yan, ibig sabihin, sira ito. Pero kapag umilaw yan mga pap, umilaw lahat yan, wall 2, wall 3, yan 3 yan, 1, 2, 3. Wall, hal, ano, hal 3, hal 1, hal 2, hal 3, yan. Yan. Trigger yan, eh, trigger eh. May pulser na isa. Kapag hindi umilaw yan, ginamit natin to na tinisting, ibig sabihin, sira. Ano, sira yan, no? Ngayon, isasalpak natin. Siyempre, una muna nating ididikit ito. Yamaha po ito. Lahat ng Yamaha. Kaya kung gusto nyo magpagawa, lumalabas sa panel ninyo, error 12 code.
Ayan mga pap, ano, may dumating kasing customer nagtanong, magpapatanggal daw ng magneto. Ayan, ay sasalpak na natin to para sure na malaman natin, no. Yeah. Kaya kung may mga Yamaha kayo nagloloko, gusto nyong ipatis ang CKP sensor, singil po namin dyan sa ganito, linis, lilinisin yan, tapos titistingin kung sira o hindi. Kung hindi pa naman sira, wag mo nang palitan, ano. Meron naman pang-testing talaga. Kailangan lang pag nagkakaroon talaga ng fault code error na mamatay-matay bigla, kailangan talaga papalinis nyo po mga pap ang stator. Basta wag basta palit agad, ano, sayang. Ang ganito okay pa naman. Malalaman natin kung okay talaga to, ano. Ayan. Lalagay natin dito. Ang red na yan dito sa positive. <clears throat> Yan ah. Inuubo tayo mga paps. Kasi nga ay sipon ngayon panahon. Ayan, nakadikit na. Iiwasan nyo magkadikit, ano, magkaroon ng problema. <clears throat> Okay. Ngayon, naka ano na yan mga paps, no? Alamin natin kung talagang good yan, ano. Okay, bubuhayin natin to. Bubuhayin natin yan. Aha. Ito yung on. Ayan, umilaw na lahat mga paps. Oh. Kita nyo, umilaw na. Yung CKP sensor na natin. Sagad natin. Ibig sabihin, voltahe ng battery 10.6. Pwede naman pababain niya mga papo. Ayan, oh. Up, oh, out. Tataasan natin, oh. Sagad natin. Ngayon, bawat wall na yan, didikitan natin ito. Ano ba ilaw? Oh, ayun. Kita nyo, oh, ilaw, oh. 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 Oh, di ba? Yan. Ibig sabihin, pulser yun. Pulser tong mahaba, no? Oh, alam nyo na kung nasaan yung pulser dyan, no? Nasa mahaba. Oh. Oh. Yan. Oh. Di ba? Umiilaw. Ngayon, ito naman kabila. Oh. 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 Ibig sabihin, wall, katabi ng pulser, yung HAL 2. <laughs> Next, ito naman kabila. Oh. Ha, hole 1. Ito. 2, 1, ay true. Oh, 1. Ayan na. Kita nyo ah. Oh. Ito.
Oo, kita nyo, di ba? Yan. Ayan, gumagana, ano? Oh. Ayan. Ayan, yan, gumagana lahat. Ibig sabihin, good yan, no? Oh. Lahat good. Ayan, oh. Sakto. Okay. May customer.